Kabi-kabila na yung pag-atake ng maraming balang sa iba't ibang parte ng ating mundo. Yan na ba yung sinasabi sa propesiya ng Biblia? Yan po yung ating aalamin sa video na ito. Walang duda na marami ng propesiya sa Biblia na kasalukuyang nagaganap na sa panahon natin ngayon. Kasi nga, nasa mga huling araw na tayo. Ibig sabihin niyan, kapag nangyayari na yung mga ganyang propesiya na sinasabi nga sa Biblia, nangangahulugan yan na malapit na rin bumalik yung ating Panginoong Hesukristo. So totoo yan mga kapatid, dahil yung ating Panginoong Hesukristo mismo, nagbigay siya ng mga babala at mga palatandaan na kung kailan siya ay babalik. So nakikita na natin yan sa panahon natin ngayon. Yung mga palatandaan na yun na sinabi ng ating Panginoong Hesukristo 2,000 years ago, at yung sinulat ng mga propesiya ng mga propeta at ng mga apostol, nangyayari na yan sa ating panahon ngayon. Walang duda yan mga kapatid. Ngayon sa dami ng prophecy na yan na pumapatungkol sa mga huling araw, at yun nga sa panahon natin ngayon, merong isang propesiya na sinasabi yung Biblia patungkol sa paglabas ng mga balang. So totoo na pagdating ng panahon, meron talaga maglalabasan ng mga balang. At yan yung nakita ni John sa kanyang vision. So bago natin tignan yung vision ni John na yun na sinasabi nga maglilitaw ang mga balang, ano nga ba ibig sabihin ng balang ayon sa Biblia? Sa Bible, halos 30 times nabanggit yung salitang balang. Isa sa alam nating nabanggit na mga balang noong Old Testament ay doon sa Book of Exodus. Makikita natin na yung ating Panginoong Diyos, nagpadala siya ng maraming balang doon sa Ehipto noong panahon ni Moses. So ano yung sinasabi patungkol dito? Basahin natin yung Exodus chapter 10 verse 12. Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Iunat mong pataas ang iyong kamay at dadagsa sa buong Ehipto ang makapal na balang. Uubusin ng mga ito ang mga halamang hindi nasira sa pag-ulan ng malalaking tipak ng yelo." So dito sa binasa natin, malinaw na pinadala ng Diyos yung mga makakapal na balang na yon, yung ganung karaming balang, para sirain yung mga halaman at mga pananim doon sa Ehipto. So malinaw ang mga balang, ito ay konektado doon sa judgment ng Panginoon at sa pagkasira. At syempre mga kapatid, alam din natin na yung balang, konektado rin ito sa mga masasamang espiritu. Ngayon yung nangyaring salot na yan sa Ehipto, na yun nga nagpadala yung Diyos ng maraming balang, makapal na balang para sirain yung mga halaman. Alam nyo ba na pagdating ng panahon, mangyayari ulit yan. Pero mas matindi pa dyan. Basahin natin yung Revelation chapter 9 verse 1 to 5. Hinipa ng ikalimang anghel ang kanyang trompeta at nakita kong nahulog sa lupa ang isang bituin. Ibinigay rito ang susi sa bukana ng napakalalim na hukay. Binuksan ng bituin ang napakalalim na hukay at may lumabas na makapal na usok, tulad ng usok ng malaking hurno. Kaya't nagdilim ang araw at himpapawid. Mula sa usok ay may naglabasang mga balang na kumalat sa lupa. Binigyan sila ng kapangyarihang tulad ng sa mga alakdan. Ipinagbilin sa kanila na huwag sirain ang damo, punong kahoy o anumang halaman. Ang mga tao lamang na walang tatak ng Diyos sa noo ang maaari nilang saktan.
Hindi pinahintulutan ng mga balang na patayin ang mga taong ito, kundi pahirapan lamang sa loob ng 5 buwan. Parang kagat ng alakdan ng kirot na dulot ng mga balang na ito. Yung binasa natin na propesiya na yan, na nakita ni John sa kanyang vision, yan yung isa sa pinaka nakakatakot na propesiya. Kasi nga mga kapatid, ayon sa binasa natin, talagang totorturin yung mga tao, pahihirapan yung mga tao. Matindi yung mararanasang sakit ng mga tao kapag naglabasan itong mga balang na ito. Kasi hindi mga halaman yung aatakihin nila, mga tao mismo. Hindi katulad sa Ehipto, mga halaman yung inatake nila. Pero dito ang sabi, hindi nila papatayin yung mga tao eh. Pahihirapan lamang sila sa loob ng 5 buwan. Kaya nga dyan sinabi sa verse din na yan, na hahanapin ng mga tao yung kamatayan pero hindi nila masusumpungan. Na kahit gusto na nilang mamatay pero hindi pa rin sila mamamatay. Kasi nga sa loob ng 5 buwan, pahihirapan sila ng mga balang na ito. So ganyan kahirap yung mararanasan ng mga tao sa pamamagitan ng mga balang na ito na maglalabasan doon sa abyss. So yung mga balang na ito, hindi siya basta-basta balang. Yung mga balang na ito, meron itong kapangyarihan ni Satanas. At ito ay mga masasamang espiritu. Hindi sila basta-basta mga insekto lamang na susugod at magpapahirap sa mga tao. Itong nakakatakot na propesiya na ito na nabasa natin, mangyayari ito talaga pagdating ng panahon. Base yan doon sa vision ni John, hindi pwedeng hindi siya mangyari. Ngayon, dahil sa nakakatakot na verse na yan o sa prophecy na yan, marami tuloy ang mga tao ang natakot dahil nga sa panahon natin ngayon, marami mga balang ang mga naglabasan. At hindi konti yung balang eh, sobrang daming balang ang talagang umatake sa iba't ibang parte ng mundo, lalo na nga sa bandang Saudi at doon sa Middle East. So iniisip tuloy ng ilan, yan ay sinasabi ng Biblia na maglalabas ang mga balang. So yung mga balang na yan na umaatake sa iba't ibang parte ng mundo at naninira ng mga halaman at mga ari-arian, yan na nga ba yung sinasabi ng Biblia? Sa totoo lang, hindi pa yan yung sinasabi ng Biblia. Normal lamang po yan mga kapatid, na yung mga insekto na yan, yung mga balang na yan ay umatake talaga. Meron talagang season ng pag-atake ng mga balang sa iba't ibang parte ng mundo. So hindi nangangahulugan yan na yan ay yung sinasabi ng Biblia. Noon pa man, nangyayari na po talaga yan. Panahon pa lang ng Bible at hanggang sa panahon natin ngayon, meron at meron talagang pag-atake ng mga balang. So hindi pa yan yung sinasabi ng Biblia. So kung titingnan natin kung yung mga balang na yan na umaatake sa iba't ibang parte ng mundo, yan na nga yung sinasabi ng Book of Revelation, dapat nagsimula na rin yung tribulation. Kasi itong nakita ni John sa kanyang vision, doon sa Book of Revelation, ito ay mangyayari pa lang pagdating ng tribulation. Pagdating pala nyo ng panahon, after ng rapture, kapag namumuno na yung Antikristo sa mundo na ito. Ngayon mga kapatid, patunay na nagaganap na itong propesiya na ito na binasa natin na maglalabas ang balang mula dun sa abyss kapag sila ay nanakit na ng mga tao, kapag sila ay nag-torture na ng mga tao. So ibig sabihin, hindi pa siya nangyayari sa panahon natin ngayon. Ang mga maglalabas ang balang pagdating ng panahon, hindi sila basta-basta balang lang na insekto. Actually, in-explain ng Bible yan kung ano yung itsura nila. At talagang nakakatakot yung itsura nila, kung ito man ay literal.
Basahin natin yung Revelation chapter 9 verse 7 to 10. Ang anyo ng mga balang ay tulad sa mga kabayong handa na sa pakikidigma. Ang kanilang ulo ay may parang koronang ginto at parang mukha ng tao ang kanilang muka. Parang buhok ng babae ang kanilang buhok at parang ngipin ng leon ang kanilang mga ngipin. Natatakpan ng parang mga baluting bakal ang kanilang dibdib. At ang pagaspas ng kanilang pakpak ay parang dagundong ng maraming karwaheng hila ng mga kabayong lulusob sa labanan. Sila ay may mga buntot na may tulis gaya ng sa alakdan. Nasa buntot nila ang kapangyarihang manakit ng mga tao sa loob ng 5 buwan. So base sa nakita niyo dyan sa kanyang vision, yung pagkaka-explain niya dito ay talagang nakakatakot. Kakaiba yung itsura niya, hindi siya basta balang. Kasi nga galing siya doon sa abyss. Ito ay mga masasamang espiritu. So may karapatan silang manakit ng mga tao pagdating ng panahon na yon. Dadanas yung mga tao sa panahon na yon ng matinding kapighatian. So isa yan sa pinakamahirap na pagdadaanan ng mga tao pagdating ng panahon, pagdating ng tribulation. Yung pagpapahirap sa kanila at yung sakit na ibibigay sa kanila ng mga balang na ito na galing doon sa abyss. Tandaan nyo rin na pagdating ng panahon, yung mga balang na yan na maglalabasan doon sa abyss, hindi lang sila sa isang lugar mananakit o kaya man aatake. Sa buong mundo kakalat sila. At sabi nga, lahat ng walang tatak ng Diyos, ibig sabihin, lahat ng mga sumunod sa Antikristo at lahat ng mga hindi nanampalataya sa Panginoong Kristo, sila yung sasaktan ng mga balang na ito. So yung mga naglalabas sa mga balang na yan, ng mga umaatake sa iba't ibang parte ng mundo, tandaan nyo mga kapatid, wala pa yan pagdating ng panahon. Maaring yan, pagpaparamdam na rin sa atin yan at nagsasabi sa atin yan, na darating na talaga yung tribulation. Kasi nga sa Bible, yung balang, sumisimbolo yan sa pagkasira at pagkawasak. Ngayon kung may mga naglalabasan ng mga balang sa iba't ibang parte ng mundo, pagpaparamdam na rin yan na talagang malapit na magsimula yung tribulation. So mga kapatid, yung mga nakikita nating video na yan na naglalabas sa mga balang, nawa nga yan yung magpaalala sa atin na malapit na mag-tribulation. Na ngayon pa lang, bumalik na tayo sa ating Panginoong Kristo. Magrepent na tayo sa ating Panginoong Kristo at manampalataya na tayo sa Kanya. Nang sa ganon, hindi na tayo makaranas ng paghihirap dito sa mundo. Nang sa ganon, iligtas na tayo ng ating Panginoong Kristo at makasama na natin siya magpakailanman. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.